Hello mga guys, good evening. Magandang gabi. At masayang araw sa inyong lahat, mga kapwa ko florista at mga kapwa ko designer. Nandito tayo sa labas ng aming flower shop. So wala tayong customer mga guys kasi gabi ngayon at medyo nag-relax-relax ako kasi haba na pala ng buhok ko. Grabe oh. Hindi na ako nakapagpagupit ah. Mahaba na. So nandito tayo guys sa labas ng flower shop namin kasi walang customer. Kaya naisipan ko na maglakad-lakad. So amo niya, ito yung flower shop. So yan yung sa loob namin mga guys. So yan, kung makikita nyo, ito yung sa ano namin, sa loob ng ano namin, flower shop. So makikita nyo guys. So napakasimple ng flower shop namin kasi gabi ngayon at wala masyadong customer, kaya naisipan ko na dito muna tumambay. So ayan guys, oh. Kung makikita nyo, ayan. May ano ako dyan, may ayan, ayan pala. Ayan, saan ba? Ayan. <laughs> Ayan, ayan. May ano ako dyan, may kape. Tsaka may tubig kasi tumambay ako dyan saglit kasi wala namang customer. Kaya naisipan ko na dito muna ako sa labas. So yun guys, no. So ito pala yung paligid namin, kung makikita nyo guys. Masyadong tawag dito, napakatahimik, no. So ang area ko po dito ay medyo malayo ako sa syudad. So malayo ako sa Doha City, no, sa pinaka city. So kumbaga nasa labas na ako ng city. So ito yung area ko, makikita nyo guys. So wala masyadong mga tao na lumalakad, kaunti lang. So ito ang pinakamahirap dito sa akin minsan kasi nakakaramdam ako ng homesick, no? Nakakaramdam ako ng lungkot, pero sa kabila ng lahat ng kalungkutan ay natiis ko rin. At saka siyempre dito kailangan ko rin natiisin kasi nga wala din akong choice, wala din akong magawa kasi ito yung trabaho na pinili ko at ito yung binubuhay ko sa pamilya ko, no? So ito guys, kung makikita nyo guys, so medyo nag-iisa lang yung flower shop dito, no, na Na nandito sa area na ito. At bukod sa malayo ito sa ano, bukod sa malayo ito sa city, wala pa dito mga bibilhan ng mga pagkain, bibilhan ng mga tawag dito yung mga tawag dito yung kung bibili ka ng mga tinapay, bibili ka ng kung anong gusto mo ba. Wala dito, malayo. Meron man, kailangan mo mong maglakad. Kaya sa akin, tinatiming ko na magpunta doon off duty ko. Kasi pag pupuntahan mo siya na naka-duty ka, talagang halimbawa, pag may customer, nako, baka mayari ka pa. So, ang ginagawa ko, bibili ako ng tinapay, bibili ako ng asukal. Yung talaga pang-isahan lang, kaya parang bundok style ba. So, kaya nga itong pag-abroad ay hindi talaga lahat ay maganda ang makuha mo na profesyon, no? So usually guys, hindi naman pa mahirap talaga para sa akin ang isang profesyon na ito kasi ang profesyon ko dito, ang trabaho ko ay isang florista, no? So kung makikita nyo guys, ito yung loob ng flower shop namin. Ayan, madilim ako, no? So ayan, kung makikita nyo guys, ayan, yan yung mga gawa ko, no, sa loob. Ayan, kung makikita nyo guys. Yan, mga gawa ko yan, mga design ko, no. So yun ay mga table setup, no, at saka may kasamang bulaklak. Lahat na yan ay ako na rin ang nag-design yan. At hindi lang naman guys, no, at kailangan dito na hindi ka lang dyan sa loob, kailangan ng dito sa labas, marunong ka rin. So kung makikita nyo guys, ito yung area na ito. Ito yung nilinis ko at ito yung inaalagaan ko rin na pagdating ko dito guys, halos walang damo ito. Kung makikita nyo guys, yung mga parang ganito lang siya, oh. Ganito siyang ganito. Wala siyang kadamo-damo guys. Kasi nung pumalit ako dito, kasi pangalawang company ko na ito eh. Hindi ito naalagaan, hindi nadiligan ng maayos, no? Siyempre ako, mahilig talaga ako sa mga plantito, plantita, mahilig ako magtatanim. So naisip ko na, sabi ko, ayusin ko tong sa labas para maganda naman kasi parang kumbaga ito yung pinaka entrance ng flower shop namin, no? So inayos ko guys, diniligan ko araw-araw kasi yung tubig yan, kung makikita nyo guys, ang tubig na yan, ano din yan, ayan kung makikita nyo, yan yung tubig na yan, unlimited yan, walang problema sa tubig dito. Ang kailangan na dito ay masipag ka lang talaga magdilig. So makikita nyo yan guys, oh. So ano yan, kung makikita nyo, ano yan ang diniligan ko talaga, umaga, tanghali at gabi. Tatlong beses ako nagdidilig dito, lalo na ngayon na panahon ng tag-init. Pero usually guys, ngayon ay medyo palapit na yung taglamig at medyo maganda na yung panahon, no? So yun lang guys, no?
So, yan yung ano ko dito. Ito yung, kumbaga, ito yung pinakalibangan ko dito, guys. So, yun lang yung update-update ko kayo sa aking mga gawa, mga trabaho ko. So, maraming salamat. At hindi pa pala nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, please subscribe, hit the bell notification para lagi kayong updated sa mga video kong gagawin. Teka, parang di pa gumaling tong may sugat ako dito eh. <laughs> Makulit, ano. So, yun lang guys, at maraming salamat. Good evening at mabuhay kayong lahat at God bless.